Si Maring Hera. Maring Hera, say hi to my vlog.
Hi, vlog!
Barado na naman ang ilong.
Maalikabok kasi sa taas, binuksan na.
Maring Hera, may may surprise ako sa'yo sa baba.
Surprise.
Dineliver na yung surprise ko kay Maring Hera sa baba.
Ano yun?
Papabuksan ko sa kanya. Hindi na surprise yun kasi open box naman na yun.
Ano nga yun?
Dineliver naman na, hindi naman nabalot.
Ay, hindi nabalot.
Yan. Oo.
Hindi surprise.
Hindi na. Kaya makikita mo na yan. Pagkababa mo. Buksan mo na lang, Maring Hera. Yan sana regalo ko sa kanya sa nung Valentine's. Before pa Valentine's, in-order ko yun. Kaso hindi na i-deliver. Gawa nga nung sobrang nag-isno na. Yan.
Ano nga yun?
Di, check mo na lang mamaya.
Mm-hmm.
Excited si Maring Hera.
Baba na ako.
Ay, nakita mo na nga yata eh.
Di pa nga ako bumaba.
Hindi pa bumababa. Mamaya, i-unboxing natin. Yan, yan yung pinapangarap niya na magkaroon.
Ah!
<laughs> Alam na.
<laughs> Totoo?
Oo. Binilan kita. Yan yung gift ko sa'yo. Yan.
Totoo?
Yan. Uh, kikita nyo na yung talent ni Maring Hera.
Ginujok, ginujok mo na na.
Yan.
Ginujok mo na naman ako. Alam ko yan.
Hindi na natin na-videohan yung first reaction niya nung binigay natin yung gift niya.
<laughs> Anyway, guys, thank you.
I-unbox na lang niya.
Pwedeng buksan na.
Excited ka naman.
Gusto ko makita sa loob.
<laughs> Yun. Sige, ano bang nakalagay dyan, Maring Hera?
Gusto natin mag perfect for producers, solo artists, content creators.
Solo artist ka ba?
Hindi ko alam. <laughs> Pwedeng buksan na.
Yun, sige. Mm, okay. Unboxing tayo with Maring Hera.
Hindi ko na yung karton.
Yun yung condenser mic na mayroon ng kasamang audio interface.
Sisirain na natin yung... Sisirain na natin yung karton para maulit. Baka may susunod pa eh.
Kulang pa yan kung talagang gusto mong kuhan, ikaw na lang yung bibili ng mga iba pa niyang accessories.
Diyan, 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 diyan. Oh my God.
It's a prank!
Guys, thank you for the gift.
<laughs>
Tagal ko na itong pinapangarap. Kaso lang di ako makabili-bili dahil may, para sa akin, may, pwedeng tanggalin muna dito.
Isa-isahin mo yung mga laman. Ah, excited. Ako naman na excite.
Tanggalin ko muna. Oh, oh, what's that?
Wait lang.
So, anong laman ng box? Saysayin mo na, Mareng Hera.
Ito yung kanyang instruction.
Instruction.
Oo nga pala.
Ayan.
Eh, wag muna natin tong, babasahin ko yan mamaya.
Warranty, et cetera, et cetera.
Pero,
Ulala.
titignan natin yung kanyang condenser microphone with shock mount.
Bundle siya.
Ito ba yun?
Hmm.
Ito yun ano?
Hmm. At saka yung condenser microphone.
Yun yun guys. Yung number one.
Yan ang magkasama.
Ayan! Ah, magkasama pala ito.
Hmm.
Ayan guys. Lagay lang natin dyan. Tignan natin kung kompleto. Tapos yung dynamic microphone with mic clip. Ito tsaka ito. Guys, ang bigat niya. On Onyx? Ano yung Onyx Producer two dot two?
Yun. Ito, interface.
Onyx. Ayun, ito ba to? Ito pala yan. Number three.
Yan yan, interface.
Yun yun. Aral.
Ito, ang silbi nito, ito yung para pumasok sa computer.
Saka yung ating professional headphones.
Wala.
Ba't wala tayo? <laughs> Ba't wala? Aha! Ay, dito, dito.
<laughs> Hindi pwedeng wala.
Gulat ako doon, ha?
<laughs> Kulang pagka ganon.
Ito yung professional headphones, guys.
Hmm.
Tignan natin yung ating. May left and right ito. Ano? Ayan. Subukan natin.
No, baka left lahat yan.
Oh my God, para na akong ano ito.
Oh, si D J. D J Hera.
Yes, mga kababayan. Ito na naman po ang ating D J Panalo Easy Meal.
Panalo! Hmm.
Ganda guys, hindi ko kayo naririnig. <laughs> So yan. And two X L R cables.
X L R.
Yun, ito yun, ito yun, ito yun.
Ito yung dalawa. X L R yan.
Ito ba yun?
Hmm.
Dalawa, ganito.
Dalawang X L R yan. Para sa mic mo yan.
Ah, yung headphones.
May pouch pa sa mic ha.
Ano to?
Sa U S B cable.
Ah, yun.
Sa computer.
So yun guys. At saka, ito yung, ano to? Wala dito.
Stand. Ano, bonus mo yan.
Free?
No?
Ay guys, ang bigat niya. Ay, ang galing. Pwedeng buksan. Tanggalin ko yung mga plastic.
Buksan mo na. Oo. Isa-isahin mo na. Tanggalin mo na yan dyan.
Kakanta tayo guys.
Alright. <laughs>
So ito, bubuksan na natin at i-attach kung paano siya gawin.
Pero pag-aaralan muna namin kung paano namin gagamitin.
Oo.
Alright.
So ito na. Gilid natin para makita natin guys.
So ikaw nang bahalang bumili ng mga Accessories mo.
Oh, marami pa tayong bibilin.
Yung kagaya nung pop uh, filter.
Oo.
Hindi mo naman na siguro kailangan ng filter. Kaya mo naman sigurong templahin yung boses mo. No?
Oo. Hindi na kailangan yun.
Uh, <laughs> mayabang.
Pag yung...
Isang tanong, Maring Hera. Na-excite ka naman. Di mo pa sinasabi kung anong marka niyan.
Ah, alam ko na yan kasi matagal ko na itong pinapangarap.
<laughs> Pinapangarap.
Maki Producer Bundle. Ayun.
Yun.
Wish granted. Thank you. Thank you for the gift. <laughs> Kakantahan kita ng bonggang-bongga, guys. <laughs> Ayan, mapapanood nyo ako, guys, sa F B Live. Magla-live tayo minsan. At sana i-follow nyo kami sa aming fa- eh, Facebook page. Pero gagawa pa kami niyan kasi pag-aaralan.
Pagpapraktisan ko pa.
<laughs> Pag-aaralan pa namin ito kung paano siya gamitin talaga, guys.
Pabayaan natin si Maring Herang mag-unbox dahil sa kanya talaga yan. Huwag natin pakialaman. <laughs> Kasi kung pinakialaman natin, di hindi na yan para sa kanya.
Oo, mawawalan ng excitement.
So kung paano niya binuksan, hindi natin siya papakialaman. <laughs> Enjoy lang. Alright, this is D J Maring Hera.
At yung kanyang left, left and right. So, dito yung right niya. So, ilagay.
Hmm.
Wait lang.
Um, bayaan niya mag- so uh, pabayaan natin siya mag-enjoy mga ka-D H sa bago niyang gamit.
Right, subukan natin.
Alright.
Tagal kong winish to eh.
Ah, dapat nasa wish bus ka.
Ah, hindi kita dinig. <laughs>
Mm-hmm. Yun, patingin, patingin, patingin.
Eto guys, ladies and gentlemen.
So, anong balita ngayon?
Practice nga. Pwede, baka ma-C P R tayo.
<laughs>
Practice.
Yan, mas gusto mong mic yan kaysa doon?
Ay, pwede ito. Pwede. Ina-attach naman doon, di ba?
Mm-hmm.
Arizona sky, burning in my... Oh, wag na, baka ma...
Mm.
So, yan guys. Kung napapansin nyo talagang perfect na perfect talaga ito sa tainga ko. Parang ayaw ko siyang tanggalin. Parang gusto kong gamitin siya pagtulog mamaya. Habang nanonood ng music. Ay, habang nakikinig ng...
Wait, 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 Maring Hera.
Oh.
Wait lang ah.
Bakit?
Time check.
Ah, walang pakialam yung time check. Huwag ka na mag-time check.
<laughs> Guys, <laughs> launa na.
Huwag ka nang mag-time check. Importante ito guys eh.
Ba, mukhang gusto, bakang gusto niya yatang kasama sa paghiga. <laughs> So, pinapahaba mo ah.
Manood lang kayo. Nasa one,
<laughs> Inintro pa talaga.
two,
<laughs> Hoy.
Three? Three and a half meters guys.
Oh, magaling.
Yun, ganun siya kahaba. Pero paglalayo tayo, mapapalayo tayo.
<laughs> Baka makarating ka sa ambilokipi niya.
Baka makarating ako sa ano. Yun guys.
Ngayon, para saan yan?
Ha?
Para saan yan?
Dito.
Tapos?
Yun. Na-attach sa laptop.
Tapos? <laughs> Sa mic mo yan, tangengo.
Sa mic ba yun?
Doon, yun dito sa likod.
Ay, oo nga pala eh.
Tapos pati yun. Yan.
Sorry naman. Hindi ko alam kung paano siya ano eh.
Para matuto ka.
Basta't guys, yung ano, isa-set up mo na ito. Pag-aaralan ni Pareng Draco.
<laughs> Yun.
<laughs> Kakanta lang ako at pag-aaralan ni Pareng Draco. And then, kakanta lang tayo ng kakanta.
Yan.
Ganun. Try, try natin.
Nagustuhan mo ba?
Oo.
Alam ko nagustuhan mo kasi green eh.
Oo, syempre. Thank you very much. I love you. <laughs> Tanggalin na natin guys. Baka masira.
Hmm. Di bale masira mo, ikaw <laughs> naman ang sumira. Sa sayo naman yan.
Ito guys, yung mga lagayan nito ng mga ano eh, para, ano,
Talaga, yung cable lang ilalagay mo dyan, hindi yung mic.
baka masira yung cable eh. <laughs> Ayan guys, magpapaalam na tayo. At saka one thirty na pala. Pero hindi ako naantok kasi ganito nagbubuhay sa akin. <laughs>
Eh, sige na, Maring Hera.
So yan guys, maraming salamat sa Maki. <laughs> Maraming salamat sa Maki. Thank you.
<laughs> Sponsor ba yan?
Hindi. So guys, magpapaalam na kami. At sana guys ay huwag kayong magsasawang manood ng aming videos na ina-upload. At sana ay parati pa rin kayong nandyan na nakasuporta sa amin guys. And thank you for watching always.
Okay, last na talaga. Bye-bye na.
So yan guys. Mag- mag-mic tayo. Mag-mic tayo practice. So yan guys. Anyway, magpapaalam na kami at maraming salamat sa panonood. As always, keep healthy, keep safe, and keep positive. Bye! Thanks for watching!